Exodus chapter seven. Sinabi ni Lord kay Moses,
Ginawa kitang tulad ng Diyos sa harap ng hari ng Egypt. At ang kapatid mong si Aaron ang magiging prophet mo. Sasabihin mo kay Aaron lahat ng inuutos ko sa iyo, at siya naman ang magsasabi sa hari na payagang umalis ang mga Israelites mula sa Egypt. Pero gagawin kong matigas ang ulo ng hari at kahit na magpakita ako ng maraming himala at nakakasindak na bagay sa Egypt, hindi pa rin siya makikinig sa iyo. Kaya magdadala ako ng matinding parusa sa Egypt at ilalabas ko ang bayan ko mula sa lupain yon. Makikilala ng mga Egyptians na ako si Lord pag pinakita ko ang kapangyarihan ko sa kanila at pag nilabas ko ang mga Israelites mula sa Egypt.
Kaya ginawa nina Moses at Aaron ang inutos ni Lord. eighty years old na si Moses at eighty-three naman si Aaron nung makipag-usap sila sa hari. Ang tungkod ni Aaron. Tapos, sinabi ni Lord kina Moses at Aaron,
Kapag nagdemand sa inyo ang hari na magpakita ng himala, sabihin mo kay Aaron na ihagis ang tungkod niya sa harap ng hari at magiging ahas ang tungkod.
Kaya pumunta sina Moses at Aaron sa hari at ginawa ang inutos ni Lord. Hinagis ni Aaron ang tungkod niya sa harap ng hari at ng mga officers nito, at naging ahas ang tungkod. Kaya pinatawag ng hari ang matatalinong tao at ang mga magicians at ginaya nila ang himalang pinakita ni Aaron. Hinagis nila sa lupa ang kanya-kanyang tungkod at naging ahas din ang mga ito. Pero nilulon ng tungkod ni Aaron ang mga tungkod nila. Kaso, naging matigas pa rin ang ulo ng hari at di siya nakinig kina Moses at Aaron, gaya ng sinabi ni Lord. Ang unang salot, naging dugo ang tubig. Pagkatapos nun, sinabi ni Lord kay Moses,
Napakatigas ng ulo ng hari. Ayaw pa rin niyang payagang umalis ang mga Israelites. Kaya puntahan mo siya bukas ng umaga habang bumababa siya sa Nile River. Dalhin mo ang tungkod na naging ahas. Tumayo ka sa pampang ng ilog at dun mo siya abangan. At sabihin mo sa kanya, pinapunta ako ni Lord na Diyos ng mga Hebrews para sabihin sa iyo na payagan mo nang umalis ang bayan niya para maka-worship sila sa kanya sa desert. Pero ayaw mo pa ring makinig. Ngunit makikilala mo ngayon kung sino si Lord dahil sa mga gagawin niya. Tignan mo, ihahampas ko ang tungkod ko sa ibabaw ng Nile River at magiging dugo ang tubig nito. Mamamatay ang mga isda dahil dito.
Babaho ang ilog kaya di maiinom ng mga Egyptians ang tubig nito.
Sinabi pa ni Lord kay Moses,
Sabihin mo kay Aaron na itaas ang tungkod niya sa ibabaw ng mga ilog, kanal at mga lawa sa Egypt. Magiging dugo ang tubig kahit sa mga batyang gawa sa kahoy at sa mga batong jars. Kakalat ang dugo sa buong Egypt.
Ginawa nina Moses at Aaron ang inutos ni Lord. Inihampas ni Aaron ang tungkod niya sa ibabaw ng Nile River. Nakita ng hari at ng mga officers niya na naging dugo ang tubig sa ilog. Namatay ang mga isda sa ilog at bumaho ito, kaya di mainom ng mga Egyptians ang tubig dito. At naging dugo ang lahat ng tubig sa buong Egypt. Pero ginaya din yon ng mga magicians ng hari gamit ang mga magic nila. Kaya lalong naging matigas ang ulo ng hari at hindi siya nakinig kina Moses at Aaron, gaya ng sinabi ni Lord. Hindi pinansin ng hari ang nangyari at umuwi na lang siya sa palasyo. Samantala, naghukay ang mga Egyptians sa paligid ng Nile River para makakuha ng malinis na tubig kasi di na nila mainom ang tubig sa ilog. Lumipas ang pitong araw mula nang hampasin ni Lord ang ilog.